What's up? What's up mga idol, mga ka-hunter? Tabi. Dito tayo sa may Wawa Buot. Yung pala palamig oh. Ayan, palamig. Bili tayo. Magkano po palamig? Pahingi nga pong dalawa. Baba muna to. Ayan mga idol, bili muna tayong palamig. Nauuhaw tayo. Ayan si paring Kenneth kasama natin. Pauwi na, pauwi na kami. Kaya lang eh, nauuhaw talaga.
Ewan ko kung naibigay ni paring ay kay Kate.
Kala ko kung sino. Yan oh, isang kasama namin taga Cavite. Bayaw. Tsaka si Tukayon Dani.
Ko na
Ayan mga idol oh. Si Mar.
ewan ko lang kung Ah.
Namana kami. Eh baka sakaling makahuli, wala naman. Bibili lang palamig at kwam. Hindi ka napunta doon sa kay na Bilasa. Ano bayad? Wawang buot mga idol. Kanto papuntang buot. Palamig tayo.
Ah, mana kayo dyan? Nakuha naman.
Ah, apat na piraso. Maliliit.
Anong ka tilapia?
Hanggang palad, tilapia. Ah. Yung lagay nyo. Yan mga kakilalang kasama sa trabaho sa hanap buhay mga idol. Si Mar at saka si Tukayon Dani. Paano? Diyan muna kayo.
Hmm.
At hindi na ata naman laki nagawa. Kami uwi na rin. Ma, doon kami makuha, masakay ng tricycle.
Sabi ko, mamimili muna ako. Abay, ang tagal ng orientation namin. Hindi na tayo sa ilog, labas.
At ayan mga idol.
Kala ko hindi ikaw, kaya sabi ko parang kamukha ni Jowa.
Lakad-lakad tayo. Lakad-lakad muna tayo.
May matitimawi.
Ayan, Baywalk oh. Tabi ng Baywalk. Tabi ng Baywalk Wawa ang tawag dito. Ayan oh. Pagkakahapon mga idol, napakaraming tao dito. Lalo na pagkapalubog ang araw. Ayan oh. Tahimik naman si Bulkang Taal. Hindi naman kwan. Ang makwan nga lang, maalon. Kaya wala tayo nahuli. Kahit hapon na mga loads, may nag naliligo pa rin.
Ito na lang. Hindi nga nagsisinang tanga.
Ayan o. Oh. Naliligo pa rin. Ayan o, si paring Kenneth oh. Easy easy oh, naglalakad kami. Punta kami doon sa may kanto doon. Sasakay naman kami papunta sa amin, tricycle. Wala kami sundo kasi nagbiyahe lang kami kanina dito. Ganda kanina nung dumating kami dito mga idol. Tahimik ang lawa. Ang dagat kaya lang. O tsaka malinaw eh. Nung patanghali, yan na. Oh, nagwawala na. Uh, yan mga idol. Daming tao oh. Napakarami mga idol. Lalo kanina, may event na ginawa dito si Mayor Collantes. Ano, mga tinda-tinda. Nachamba natin yung mga ating kasama natin sa hanap buhay. Wala, kasama natin yung sa Paranaque. May project sila dito sa uh, vineyard. Eh, nagkataon nakita. Yan, dami mga tumatambay-tambay, mga lodi, mga idol. Hello po, oh, napakaganda. Parang artistahin, oh, si idol. Oh. Oh, ayan, oh. Wow. Mga idol. Ayan, oh, mga kalods. Mga tambay-tambay sila habang nagpapa, relax-relax sa baybay ng dagat tawa. Dami, oh, kabi-kabila, oh. Ganyan dito tuwing hapon. Kung maibigan ninyo, mga mga idol, mga hunter, kung maibigan ninyo, paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click na rin ang notification bell para laging updated sa munting channel ni Labuyong Talisayin D' Hunter. At kung gusto naman ninyo na dumayo rito, napakagandang lugar. Kaya lang, kailangan safety first, lagi nag-iingat. Sabi nga, tingnan mo yung dalawang babae naliligo pa. Mga idol, shout out sa kanila. Naliligo pa sila, oh. Hapon na. Lubog na ang araw. Masarap kasi ang tubig, mainit. Mainit-init. Ang dami mga nakaparking. Oh. Oh. Yan, nasipag ni Kuya, oh. Napakasipag. Tupad. Sige po, meron po kami. Yan.
Ayun, oh, naliligo pa sila oh. Ayan oh. Shout out sa kanila oh, naliligo sila. Kuya, kaway-kaway dyan. Yan. Yan, shout out. Ah, paki-subscribe din po. Labuyong Talisayin D' Hunter. Yan. Mga idol oh, ayan oh. Sarap man maligo. Kaya lang kami umahon na malayo pa kasi sa amin. Pero kung maganda ang dagat, kalma. Hindi ganyan maalon. Di sana ay naliligo pa ako. Namamana pa ako. Yun, oh. Yung, mm, yung bata oh, tinuturuan ng ama maligo, maglangoy oh. Oh, ayan oh. Tinuturuan ng papa niya oh. Mga idol. Shout out mga idol. Yan, kaway-kaway oh. Ayun, ayos mga idol. Shout out sa inyo. Yun. Labuyong Talisayin D' Hunter mga idol. Ah. Lakad-lakad tayo. Mga ka-hunters.
Pero may bayad doon, tumungo. May bayad.
Yan, mga cottage ngayon.
May bayad.
Medyo malalakas na ang dagat. Medyo lugi na ang struktura nito mga cottage-cottage nito. Nagiba na kasi, kasi mga bagyo na. Ito, click na click to sa tag-araw. Napakasarap dito. Dumayo kapag tag-araw. At tining ng dagat, tapos tag-araw, ang pagkakasarap. Malinis, malinis ang dagat. Baybayin ngayon, madungis kasi galing sa bagyo. Bagyong Enteng. Mga idol, ayan oh. Kaya medyo marami pang mga nakatambay dyan ng baso-basura.
Welcome, Atalaya.
Ayan oh, welcome, Atalaya. Dito sa Wawa. Ayan oh, mga idol.
Bayad tayo nandito sa kabila.
Pakita ko sa inyo. Ayan, Atalaya. Ayan. Ayan, Atalaya. Welcome, Atalaya. Ayan. Dito sa may Wawa. Wawang Buot. Papuntang Wawang Buot yan, mga idol. Balik natin sa normal. Ayan. Ayan. Napakarami. Napakarami. Ang inyong abang lingkod, kung para makita ninyo, para tayo ng pulubi, para tayo ng mga malimos, tingnan nyo po mga uh, idol. Pero hindi natin miniminos ang ating sarili. Yan po. Habang naglalakad-lakad si Labuyong Talisayin D' Hunter kasama si Paring Kenneth. Ayan o. Ang inyong abang lingkod, may dalang pana. Um pa. O, ayan si Paring Kenneth oh. Para kami mga mga ta batang yagit. Para kami mga batang yagit. Pero okay lang.
Saan?
Okay lang.
Kaya kita mukhang tayo pa rin.
Kasi nagpa na kumbaga masaya ang panahon, ang aming kalagayan. Mga siya.
Oh, ganda niya. Mga idol. Oh, tahimik si si Tal eh.
Walang pasahero.
Tahimik na tahimik oh.
Oh, walang wifi.
Oh, ayan oh.
Sa
Naku, walang walang service dito ah. Ah, shout out po sa lahat ng silent subscribers ni Labuyong Talisayin D' Hunter at maraming salamat po sa mga nag-subscribe at sa, sa mga magsasubscribe pa. Sana tulungan niyo po ang munting channel ni Labuyong Talisayin D' Hunter, ang inyong abang lingkod, upang patuloy pong magtagumpay si Labuyong Talisayin D' Hunter sa ginagawa niyang mga content. Yan. Walang, wala kami sasakyan. E-bike ang nakatigil dito. Wala yung mga nakakuha. Yeah, hindi ko lang alam. Magtatanong tayo, mga kanter. Boss, saan pa dito yung mm, paradahan ng Patanawan?
Dito lang ako. Maya maya meron na yung
Ah, maya, maya, meron. Yan, nagtanong tayo kay kuya. Mga kanter. Salamat, kuya.
Dito, dito na.
Opo, opo. Salamat po. Yan. Yan. Dito na lang kami mag-aantay. At kung naibigan po ninyo, paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click na rin po ng notification bell. Lagi pong sinasabi ni Labuyong Talisayin D' Hunter, bye-bye, see you in next video, and I love you all.